Inom muna ako ng gamot, guys. Inom tayo ng gamot, guys. Kailangan natin ito mainom, guys. Kasi parang ito yung naka ano sa lagnat ko, guys. Kasi grabe yung sobrang sakit ng katawan ko. Sabay-sabay. Sipon, lagnat. Hindi mo matansya kung anong saan masakit mo. Nahulog ba o nakain ko? Parang hindi ko namalayan. Ah, nakain ko rin kasi ibang lasa. Lalasaan ko. Kasi pag ano-ano ko sa, parang nasagi ko. Tapos ito guys, mamaya ko nito. Pag malapit na ako matulog. Ano ba ito? Mga alas 12. Nakainin ko pa yung isa doon. Saan ba yung gamot ko na ano? Kasi ayaw ko muna buksan to. Saan yung isa? Ay, nabuksan man. Ayaw ko muna buksan ito. Parang ano. Saan? Natapon naman yan. Daming gamot. Daming gamot, guys. Ito na yung nakaano sa akin ng gamot na gamot na yan. Ito naman guys, para sa ubo. Para sa asasiya daw, allergic. Kung ganito, ubo-ubo ka ng malakas yung ubo mo, kainan mo na yun, tapos makakain ka ito, dala na tong pangtulog guys. Kasi pag makakain ka ng itong gamot na to guys, yun, makatulog ka na. 7 hours ang tagal. So, matagal na pala ako na ano, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, so 5 days na ako may sakit. 5 days na ako may sakit. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. Kasi tuwing gabi ko lang kinakain to. So, 5 days kasi 5 na gabi din kinain. 5 lang. Oh, butasan ko 5. So, 10 pala. Ay. Inshallah. Amin ya Rabbi. Malapit na. Naalis na. Kailangan ko kumain ng ganito. Saan ba yung isa? <clears throat> Hanggang dito na lang, guys, ang live ko, guys. Patayin ko na lang kasi lowbat na itong cellphone ko. I-upload ko lang ulit ito, guys. Thank you for watching.